So sa mga electronics and electrical components naman tayo. Unahin natin tong fuse. So ang fuse po na ganitong klase, may crystal. Ang crystal, makikita naman natin visually kung good pa siya or hindi kasi mayroon niyang pinaka filament sa loob. So maaari natin makita kung putol na ba yung filament o hindi. Bali, sa pag-check ng fuse, continuity lang naman po ito. So i-select natin siya sa continuity. Lagyan natin ng light. Ay, select natin sa ohms dito sa multimeter. Then select natin yung continuity. Ayan, yung may parang beep na sign. So magbi-beep siya kapag mayroong continuity. Ayan. So try natin tong crystal kung okay. Yun, nagbi-beep siya. So okay siya. May continuity siya. Ito pang isang crystal. Yan, okay rin po siya. Kasi nagbi-beep. Ibig sabihin may continuity. So kung wala tayong multimeter, malalaman natin kung sira to o hindi kasi makikita naman natin yung loob kung buo pa. Ngayon, paano naman kung ganito, hindi siya crystal? So kakailanganin talaga natin gumamit ng multimeter para malaman natin kung buo pa siya o hindi na. So ganun lang uli sa continuity mode lang ng multimeter. Ayan, maririnig natin yung beep sound. Ibig sabihin, good pa yung fuse na to. Kasi hindi naman natin makita yung loob kung buo pa ba yung filament or hindi na. Filament ba tawag dun? Basta meron niyang parang thin wire sa loob. So yun po, kakailanganin natin ng tester para malaman natin kung buo pa to o hindi na. So okay na yung fuse. Try natin itong resistor. Ang resistor na nakuha ko ay 1/4 watt, 1/4 ba to o 1/8 watt. So ang color coding po niya, kita ba? Medyo blurred. Ayan. So red, red, brown. Yan po ay 220 ohms. So i-check natin sa multimeter kung sakto ba na 220 ohms. Lagyan natin ng backlight ulit. So i-select natin sa ohms. Ayan, nakaselect na sa ohms. Makikita naman natin dito sa monitor display ng tester. Once na pinipindot natin yung yellow button na select, nagbabago-bago yan. Ayan, oh, beep, diode, nanofarad or sa capacitance. Yan. Ohms.
So ito, ohms na mayroong beep, yung gagamitin natin yung ohms lang talaga, resistance lang. Ayan. Tapos yung itong pinaka-selector niya, nakatapat din dito sa ohms. Ayan. So simulan na natin. Ito po ay 220 ohms na resistor. Tingnan natin kung buo pa ba itong resistor or accurate ba yung mariread natin. So ang lumabas po ay, tanawan natin. Ayan, 218. Teka, bago-bago eh. Ayan. 219 ohms. So 220 ohms itong resistor, 219 ohms yung na-read natin. So wala naman pong problema dyan dahil ang mga resistor meron po yung tinatawag na tolerance. So yung pinaka last color niya, yun po yung tinatawag na tolerance. Ayan, red, red, brown, gold. So gold, meron po yung tinatawag na tolerance na 5%. So ibig sabihin yung 220 ohms pwedeng tumaas or bumaba doon ng 5%. Kaya pasok pa rin yung 219 ohms na na-read natin kanina. So try pa natin itong isang resistor. Ayan, ang kulay niya ay green, red, orange. Green, red, orange. Ang value po niyan ay 52K ohms. So try natin i-check kung anong mariread natin. 52K or 52,000 ohms. Ayan po, 60.8K ohms. Kita ba? Ayan, lumalabo yung camera natin eh. Ayan, 61.2K ohms. So, nag-exceed din po siya dun sa 52. O, ganun din po yan kasi meron niyang tolerance. Ayan, meron din po siyang tolerance na ilang percent ba to? Ganun din, gold din yung last color niya.
Ano yung battery ng tablet mo?
Ayan, gold. Gold ba yan? Silver. Kasi po ang gold na kulay ay merong 5% na tolerance. Yung silver naman, 10%. 10% na tolerance, positive, negative tolerance. So, pwedeng mag-exceed ng 10% or mas mababa ng 10% dun sa actual na color code na makikita natin. So, good pa rin itong resistor na to. Okay?
Then, dito naman po tayo ngayon sa diode. Ito po ay dalawang rectifier diode at saka light emitting diode. So, test natin siya. Ang diode po, ang pinaka expected natin matitest dito, ito po kasi may tinatawag na forward tsaka reverse bias. Ibig pong sabihin, isang side, kung dito po yung black test probe, dito yung red test probe at may makuha tayong reading, dapat pag binaliktad natin yung test probe, wala tayong makukuha reading. Yun po yung indication na good po yung diode. So sa tester, select natin sa diode mode. Ayan, mag-a-appear po yung diode na logo. Nawala yung ilaw. Ayan, diode logo. Ayan po. So, ayan po ang gagamitin natin sa pagtitest ng diode. So, sa diode po, yung pinaka may stripe, yun po yung cathode. Yung walang stripe na part, yun yung anode. Anode or positive. Yung cathode, negative. So, check natin. Yung red test probe sa anode, yung walang stripe. Ayan, yung black test probe sa cathode, yung may stripe. Tingnan natin kung anong lalabas sa tester. Ayan, wala po tayong nakuhang reading. Ngayon, babalik rin po natin yung diode. Ayan. So, magkabilang test probe, dikit natin. Wala pa rin po tayong nakuha. So, ibig sabihin, open po itong diode na to. Kasi wala tayong na-check na reading. Ayan, open po siya. So, try natin mag-check ng isa pang diode. So, ito naman pong isang diode ang check natin. Yung red test probe doon sa walang stripe, yung black test probe doon sa may stripe. Ayan o, may na-read po tayo. 0.566. Ngayon, pag binaliktad natin, lagyan natin ng black light. Dapat wala tayong ma-read. Ayan, wala. So, wala po siyang reading. Ibig sabihin, good po ang diode na to. So, isang side lang po ang merong reading tayong makukuha. So, good po ito. Yung kanina, ito po, both sides, wala tayong nare-read. Ibig sabihin, open na po itong diode na to. <clears throat>
Sili yung ba?
Then itry naman po natin itong LED or light emitting diode. So dito po sa LED, paano po ba malalaman yung positive tsaka negative? Ayan. So makikita niyo po yung loob, yung isang side medyo manipis lang, sa kabilang side naman medyo makapal. So yung manipis na side, yun po yung positive, tapos yung kabila, yun po yung negative. Then meron po kayo mapapansin din dito sa part na to sa ibaba niya na paikot. Itong side na to, flat siya. So yan po yung palatandaan na negative side yan. Tapos yung curve sa kabilang side, positive. So try natin. Sa ito. Yung makapal, negative. Ayan o. So may na-read po tayo na ayan, 1.97. So medyo magalaw lang dahil malikot lang ating kamay dahil medyo pasmado na.
Ngayon, bunso.
Pag binaliktad natin, ayan, wala pong reading.
Yung pera mo akin na yun, ha?
Balik natin sa kabila.
Yung pera mo akin na yun.
Ayan, may reading po. 0.9. Ayan. So ibig sabihin good po itong LED na to. So try pa natin ang isa pang diode. Ito, kulay green. Kanina kasi crystal eh, kaya hindi natin pansin kung ilaw siya. Pero medyo mataas kasing voltage nung unang diode na tinest natin. So ito po yung crystal. So siguro nasa 3 volts ang kailangan para pailawin to. Or 5 volts. Itong try natin itong maliit.
Iba naman kasi yung ano eh.
Medyo mababa lang to. Mapapailaw natin ito gamit itong digital na multimeter. So check natin.
Yung bawang.
Ganun uli yung maliit na part.
Yung kwarto.
Kita ba? Ayan. Yung maliit na part sa kaliwa, yan yung positive. Yung malaking part, yan yung negative.
Pare-aris.
Ayun, umiilaw siya. Yan, ilaw-ilaw siya. Tapos, pansinin niyo yung multimeter natin, meron din yung reading. Ayun, 1.8.
Sabi, pwede ba ito dito?
Tapos, iilaw yung LED. Ayun, umilaw.
Hindi nga.
Pag binaliktad natin, hindi siya iilaw, wala siyang reading.
Tama na lang.
Yan. So, good tong LED na to. Then, syempre, umilaw. Good siya. So, yan lang po muna sa ngayon. Sana po may nakuha kayong idea sa kung paano mag-check ng mga electrical and electronic components. May piyok-piyok pa po ang inyong lingkod. <clears throat> Muli po, maraming salamat sa pagsubaybay nyo sa JaySonic TV. Hanggang sa muli.
Ko lang ah.